Ayan nyo po ako mga ka-farmer. Ngayon po ay gagawa po ako ng kulungan para sa ating mga biik na darating. Yung inahin pala natin ay 116 days na niya sa ngayon. Minadali ko po itong paggawa ng kanyang kulungan ng biik kasi wala po akong kulungan ng biik at wala yung gagawa. Kaya do it yourself po natin to sa ngayon mga ka-farmer para po sa ating mga biik. Dalawang beses na nagdumi yung ating inahin. So sa mga nag-aalaga ng baboy, alam po natin yan na isang palatandaan po natin yan pag malapit na mag-labor yung ating inahin, yung palagi silang nagdudumi. Yung mga gamit ko pala dito ay yung lumang bintana po namin. Bali dalawa yung gagamitin ko. Tapos may mga round timber na rin ako na naka-ready. Ayan, ako na po lahat nagsukat-sukat niyan. Hindi ko na perfect yung mga sukat, kaya siguro hindi talaga as in na pantay na pantay. At tapos may kawayan na tayo, yung sobra natin kahapon sa farrowing pen na ginawa natin sa ating inahin. Yun lang yung mga nagamit po natin dito. Tapos kailangan natin ng pako, martilyo at gabas. Pangputol po natin dyan sa kahoy.
Mga ka-farmer, oh, ito na, pakita ko na sa inyo. Worth it naman yung pagod ko. Yan, di ko akalain magawa ko po to, pero from start to finish, pinakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Yan, kaso hindi ko to kayang buhatin. Kailangan ko na talaga ng backup. Update pala ngayon sa panahon ngayon, ay malakas yung hangin dahil nga daw may international na bagyo yung tinatawag na Bibingka. So ready na yung kulungan ng ating inahin. Kahapon napasok po natin siya sa farrowing pen. Gamit pa rin po natin yung kawayan. DIY lang din po yan. Tapos sa ngayon, nagawa ko yung kulungan ng mga biik. Hindi lang ako nakakuha ng unas ng saging kasi laging umuulan dito, basa po yung mga dahon ng saging. Kaya yung tela na lang siguro yung gagawin kong higaan ng mga biik. Tapos babalutin ko to ng sako. So ito lang po muna yung update natin mga ka-farmer. 116 days ngayon ng ating inahin at nag-uumpisa na po siyang mag-labor. So yan lang po yung muna yung update. Happy farming po sa lahat!